Welcome to Tagalog Movie Recap.
Apela sa pagbubukas ng pelikula kasama si Avery Hansen Puti at overachieving high school. Mag-aaral na mahusay sa kanyang mga lakas ngunit iniiwasan niya ang mga aktibidad kung saan siya nakaramdam ng kawalan. Lugar sa kabila ng kanyang record-breaking na G P A at maagang pagtanggap sa M I T meron siya kaunting interes sa prom o pagkakaroon ng marami mga kaibigan sa STEAM Challenges ngayong taon. Avery na magdisenyo ng isang app solving personal na problema pagkatapos ng paaralan na nakilala niya. Kasama si Larson na kanyang matalik na kaibigan noong bata pa siya at madalas na paksa ng eksperimento sa agham. Kahit na kulang siya sa kanyang hilig para sa tangkay natapos ang kanilang partnership ng Larson. Sinubukang halikan si Avery at sinuntok niya ito. Priority para sa kanyang Elson sinusubukan na implicitly himukin siya na pumunta sa prom kasama niya ngunit tinanggihan niya ang kanyang alok sa tahanan na pagtanto ni Avery na wala siyang kahinaan pagkatapos mag-brainstorming ng mga paraan upang pagbutihin ang kanyang buhay sa lalong madaling panahon pagkatapos niya. Boyfriend Casper video calls na nagsasabing siya gustong dalhin ang kanilang relasyon sa next level pag nagkita sila sa STEMCon natarante si Avery at agad siyang pinatay. Laptop bilang sex lang ang topic niya, walang alam tungkol sa pinalaki ng tatlo. Mom Susie, renowned artist Deb at bonus si Nanay Kim Avery ay walang magpapayo sa kanya. Sa mga bagay na sexual sa mga lalaking sinasabi niya Susie tungkol sa intensyon ni Casper at sa kanya sariling pag-iisip tungkol sa pakikipagtalik. Mamaya pinayuhan ni Susie si Avery na dapat ang pakikipagtalik. Kinabukasan sa sex class ang guro ayaw tumulong kaya nilapitan siya nito. Si Nanay Susie muli na nag-alok ng kanyang mga libro parang limampung Shades of Grey pero tumanggi siya. Sila sa halip ay iminungkahi ng kanyang ina interviewing classmates for insights she. Nagsimula sa pagtatanong sa mga cheerleader mananayaw at atleta ngunit kulang sila. Karanasang ipinayo nilang kausap sikat na estudyanteng si Danica Mallam na pagkatapos. Ang paaralan ay nagbigay ng mga detalye sa mga kagustuhan at paghahanap ng kapareha sa pagsasanay. Agad niyang pinakiusapan si Larson na makipagkita sa kanyang bahay araw-araw na nakakalito sa lahat. Bagamat sa una ay tumanggi dahil siya ay may utang loyalty sa mga kaibigan at nagkaroon ng crush sa kanya. Ang pagpupursige ay nagpapagod sa kanya at pumayag siya mag-eksperimento muli sa kabila ng pagkakaroon ng bago crush. Lars at Avery dumating sa kanyang silid kung saan inutusan siyang sumunod, nagpapatugtog ng musika para makalikha sila ng ambience magkayakap habang nakikinig sa kantang Hanggang. Hiniling sa kanya ni Avery na ilipat ang kanyang kamay sa ilalim ng kanyang kamiseta. Sa unang pagkakataon ay naramdaman ni Avery napakalaking kasiyahang mahawakan ng isang lalaki ngunit Lars pumunta masyadong malayo at siya ay umalis sa Tahanan patuloy na umuunlad si Avery ng isang algorithm para sa kanyang aplikasyon sa susunod araw na ini-interview ni Avery ang mga kaklase at bumisita sa isang potter para malaman ang tungkol sa lalaki. Anatomy. Pagkatapos makakuha ng karagdagang kaalaman siya hindi maiwasang makita ito kung saan-saan. Bumalik si Avery sa place na nagsasabing siya nangangailangan ng hands-on na karanasan gaya ng inaasahan niya. Pinahihintulutan siyang suriin siya ng maigi. Biglang lumipat ang eksena sa role ni Elle, naglalaro bilang isang astronaut na naghahanda para sa liftoff habang si Avery ay nagpapagatong sa kanyang imahinasyon spacecraft pagkatapos ng isang dramatikong countdown. Bumisita si Avery kay Dana na nagtuturo sa kanya kinakabahan kaibigan tungkol sa sariling kasiyahan. Nagmumungkahi na magpa-picture siya sa crush niya. Pagsunod sa payong ito ay umuwi si Avery at dumiretso sa banyo gamit ang shower head para i-masturbate. Ang tubig ay lumalaki, hindi komportable, mainit at siya kailangang pindutin ang isang malamig na compress sa pagitan niya. Legs Elson ay nag-iingat sa kanya na huwag mag-overthink likas na pagnanasa, ngunit si Avery nagbabago ng mga paksang nagmumungkahi ng phone sex. Elson sumusubok ng iba't ibang paksang mapanukso bago tumama sa mga hilig sa akademiko na sa wakas pukawin siya. Siya ay tinatangkilik ang pag-uusap hanggang sa nabanggit siya ni Lars winning SteamCon. Biglang Carlson lumitaw na hawak ang tropeo na Samira. Ang mood walong araw bago ang SteamCon si Avery sinubukang interviewin ang ilang kaklase noong math class one classmate na si Frank. Tinalakay ang mga erogenous zone sa graphic detalye, ngunit binalatan ng mga estudyante ang matanda topic bilang math na nagpapasaya sa kanya. Samantala, nagpatuloy si Mara hanggang sa marating niya ang isang kasukdulan at tumili sa tuwa pagkatapos. Klase Larson at Avery nagmamadali sa kanya lugar para sanayin ang kanyang natutunan. Si Larson ay kumilos bilang isang explorer na bumababa sa isang makulay na makitid na lagusan, paminsan-minsan ay hinahawakan ito sa mga dingding. Kinikilig si Avery hanggang sa makakita siya ng pinto na nag-teleport sa kanila sa isang swimming scene delighting her. Nagpasya siyang pangalanan ang kanyang app Sex Appeal na gusto ni Elson palakihin ang mga bagay, ngunit iginiit ni Avery ang mga ito manatiling propesyonal at tumutok sa mga eksperimento na binaigo siya tapos na hypothesize na nakakamit ang chemistry kapag ang pag-ibig ay nakakatugon sa mga bagay na sexual at bisyo. Versa, ngunit hindi siya sumasang-ayon sa pagsasabi na ang pag-ibig ay walang kinalaman sa sexual. Marami na silang ginagawa magkasama ngunit binaigo siya ng kanyang mga sagot. Kaya nagpasya siyang pumunta doon mag-isa sa kabila pagkakaroon ng dalawang tiket sa susunod na araw. Avery. Napagtanto niyang iba ang nararamdaman niya kay Lars ngunit itinanggi ang nararamdaman. Pagkatapos ng presentation nila Casper agad pumunta sa hotel room at ang pares ay nagsimulang gumawa ng mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagsunod ang mungkahi mula sa kanyang aplikasyon.
Gayunpaman hindi na-enjoy ni Avery ang sandali tulad ng ginawa niya kay Elson kahit pagkatapos. Sumusunod sa lahat ng mga direksyon sa hindi nagtagal pagkatapos niyang magpasya na huminto at umalis sa silid. Sa sandaling ito na pagtanto niyang mayroon siya umibig kay Larson ang mga sumusunod. Umaga binawi ni Avery ang kanyang presentasyon dahil alam niyang hindi ginawa ng application. Trabaho para sa kanya kaya siya ay bumaba sa entablado maluha-luha nitong humantong kay Casper. Hindi natulog sa kanyang pagmuni-muni sa wakas ay naniniwala si Avery sa kanilang panayam. Pag-ibig at sex ay magkakaugnay sa susunod araw na iminungkahi ni Kim si Avery na magsalita mula sa kanya puso at maging tapat kay Lars. Avery nakakaabala sa music practice ni Lars at umamin na tama siya tungkol sa pag-ibig at sex, gayunpaman ito ay ginagawa lamang siyang tanga. At dapat ihatid siya ni Lars palabas ni Avery nagsisiwalat ng totoong nararamdaman pero ganun din. Huli na si Lars ay nakamove on na hinihiling niya sa kanya prom ngunit siya ay tumatanggi ng hindi interesado. Sa huli ay ipinahayag ni Avery ang kanyang pagmamahal ngunit tahimik na naglakad si Lars habang umiiyak. Mag-isa isang guro ang lumapit sa kanya at nagbibigay ng aral sa buhay na nagpapasigla sa kanya. Masayang sumasayaw ang mga espiritu sa prom Elson ang kanyang crush habang pinagmamasdan si Avery mula sa malayo. Nag-iisa pa ulit this time though Avery tinatanggap na may mga bagay na hindi maaaring pilitin. At nakatagpo ng kagalakan sa kanya kaligayahan akala ko na tahimik ako. At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.